Ano ang dahilan kung bakit po kayo nagduda na baka hindi sa inyo yung baby?
Pag nag-away po kasi kami, punta siya ron sa ex niya.
Ah, meron siyang ex.
Tapos, opo, tapos balik siya sa akin pag, pag hindi sila okay.
Kahit rin po ako, sir, naguguluhan din po eh. Kaya pumayag na rin po ako magpa-D N A.
Ibig sabihin, nagkipag-sex ka sa ex mo.
Opo.
Oh. Pag lumitaw sa D N A na hindi sa iyo to, anong gagawin mo niyo po itong baby?
Ah, uh, lilet go ko na siya.
Sir Romeo, sa oras na lumitaw sa D N A test result na baby mo nga pala ito at hindi sa kanya, anong gagawin mo? Tatanggapin mo pag si Gretchen ay pumunta sa'yo?
Negative, sir. Negative.
Hindi mo na tatanggapin.
Hindi na, sir.
Kung talaga pong ayaw niya na, wala naman po akong magagawa.
Kasi ganun na lang, gang doon na lang po. Ganun po talaga yung mag-decision.
Papa-D N A test ko po yan. Ako na pong bahala. Gastos ko na po. Sige po. First things first, yung D N A test and then tingnan natin ano yung maging kasunod na kabanata. Ito na po ang uh, D N A test result. ninety-nine point nine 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 percent accurate po ito. At ito po ay tinatanggap sa korte. Oh!
Sa akin.
Nako po! ninety-nine point nine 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 percent. Ang tatay, sir, ay, ay, hindi ikaw.
Oh.
I'm sorry, sir.
Okay lang, okay lang po.
Hinira po kasi ni Romeo yung buhay ko. Nakailan na siya ng anak sa akin pero hindi niya ako mabigyan ng maayos na buhay.
Pero dito kay sir, nabibigyan niya ng maayos na buhay.
Opo.
Hahanapan po namin kayo ng uh, relationship counselor kung paano mapatibay yung samahan niyo ulit, everything. Okay?
Thank you po, Sir Idol.
Thank you po, Senator.
Salamat po sa inyong dalawa.
Thank you, salamat.
Maganda.
Sir, ah, nung nakaraan nga po ay naere po ulit kayo kay Sir Raffy kasama si Ma'am Gretchen at yun nga po, inyo pong napag-alaman na hindi po kayo yung tatay po nung inyong ah, kinikilalang anak. So, ano po ba yung ah, inyong desisyon regarding po dito?
Bago pa naman po lumabas yung desisyon, kung sa akin man o hindi, kung sakasakaling ang hindi akin, napag-isipan ko na po at pinag-isipan ko na talaga, talagang think twice. Pag hindi akin talaga, mas okay na siguro i-let go ko na lang talaga siya.
So, ibig sabihin po ay hindi nyo na po itutuloy yung relationship nyo kay Ma'am Gretchen.
Opo, ganun na nga po. Nakakalungkot talaga kasi hindi sa akin, Kumbaga wala na eh, mawawala na sa akin. Tulad nun, sinabi sa amin ni Doc, hindi na ako pwedeng lumapit sa kanila.
Ah, wag po kayo mag-alala, sir, dahil gaya nga po ng pinangako ni Sir Raffy, ay i-undergo po namin kayo sa counseling para po sa closure nyong dalawa ni Ma'am Gretchen. So magkikita po tayo dito sa The Clinic of the Holy Spirit with Doktora Camille Garcia para po um, malaman natin kung ano po ba yung dapat nyong gawing dalawa para po sa relationship nyo. Okay po ba yun?
Okay po.
Magandang araw po, Doktora Camille. So kanina po ay nakausap niyo po sila, Doktora. Ano po ba yung inyong assessment para po sa kanila?
Okay, siguro unang-una pagdating dito, pwedeng nag-overpower yung kanilang emosyon na may pagmamahal pa sa isa't isa. Pero dahil sa mga nangyari na consequences na ito nga, hindi nga niya anak, at the same time, umabot sa punto na talagang nagsusumbatan na sila tungkol dun sa mga pangyayaring ito, ah, napagdesisyonan dito ni Ashley na talagang itapusin na yung relationship. Although sinasabi niya gano'n na mahal pa rin niya si Gretchen, ang punto dito kasi baka mamaya magkaroon ng pagkakataon na i-relinquish yung mga dating mga pangyayari and then magkakaroon pa na habang nag-move forward at nagle-let go itong si Gretchen, maguguluhan. So kaya ang desisyon namin, eh gumawa siya ng talagang agreement na kasulatan na hindi na niya guguluhin itong si Gretchen, hindi sila pa pwedeng mag-post ng kahit ano tungkol dun sa mga pangyayaring ito at saka walang mockery na involved. Kasi syempre, um, on this Uh, on the part of Gretchen, feeling niya talaga na agrabyado siya dahil kasi walang alam yung ibang tao tungkol dun sa relationship nila, tungkol dun sa mga anak niya, and then i-involve. Ang hirap kung sabihin natin na ang bata dito ang mai-involve kasi it eventually will have a negative effect habang lumalaki sila. Parang alam mo yung may feeling ng rejection. Tapos kung babalik-balikan dito ni Gretchen yung mga nadinig niya at saka yung mga napag-usapan nila before, it can really create a certain, parang sabihin na natin, um, trigger para magkaroon ng depression itong si Gretchen. Unfortunately, si Gretchen at this point, eh merong thyroid problem. So in fact, talagang mas nakaka, ang, uh, mas lalong na-intensify or nakakapagpalala ng sitwasyon ng depression itong kay Gretchen, lalo na kung ang sinasabi natin ang affected is thyroid. Because eventually, anything that has to do with the thyroid at tumaas yung mga sinasabi nating T S H, T three, T four level, mag-i-intensify talaga ang depression.
So, ibig sabihin po, Doc, sila po ay nag-decide na na mag-separate ways na talaga.
Oo, ganon. Siguro mas maigi yun dahil kasi mas makakatulong sa relationship nila in the sense na mas makaka-move forward sila pare-parehas. Hindi tayo aabot sa punto na talagang, um, yung sabihin mo, eh, mag-aaway pa.
Kay Ashley, wag na wag niyang sasabihin na at this point, mahal pa rin niya yung tao pero ayaw niya yung mga bata. <laughs> Alam niyo, ang, ang hirap yung mga gano'n na hindi niya kayang tanggapin yung sitwasyon. Dahil kasi pag palaging doon at umabot siya sa punto na halimbawa, nagkausap sila with friends and ganyan, parang uh, alalahanin mo, ikaw yung bumitaw na sa relationship. So, you are a free man. Ibig sabihin, malaya ka na sa mga gusto mong gawin, hindi mo kinakailangan balikan na meron ka naging maling ginawa before for the past two years. Pwede siyang pumunta dito, kumonsulta sa atin. Dahil kasi alam mo naman, palagi naman natin tinutulungan si Sarah pagdating sa ganyan. Okay lang na siya na mismo pumunta dito, magpakonsulta, hindi namin siya sisingilin.
Salamat na lang sa ilang buwan na pinagsamahan namin. Kahit anong gawin ko, pinagsigawan ko na sa buong mundo kung gaano ko siya kamahal. Pinaglalaban niya pa rin yung sarili niya na kahit anong paglaban niya, kung talagang mahal niya talaga ako, tatanggapin niya ng buong buo kung anong meron sa sitwasyon ko. At saka sa mga barkada mo ha, nababasa ko, pakiayos yung mga comment ha, pinagtatawanan niyo ko. Alam ba nila punot dulo ng nangyari sa atin? Harapin nila ako, hindi yung tumatawa-tawa sila. Hindi nila alam yung ano eh. Kapatawa-tawa dyan, Ash. Wala kang bayag. Yung masasabi ko sa'yo. Nanay mo? Sige, doon ka. Barkada mo? Doon ka. Total, kahit nagsasama tayo, puro ka rides eh. Magpaka-binata ka. Pag ako nakamove on, huwag kang babalik sa akin ha. Pag fresh na ulit ako at wala na yung bukol sa leg ko, huyo ka sa akin. Makakapagtrabaho ulit ako. Wag na wag kang babalik sa akin. Ang dami nagsasabi, maganda ako, makakapaghanap ako ng higit pa. Tatanggapin ako ng buong buo.
<clears throat> Ayun na lang po, alagaan niya na yung sarili niya, pagalingin niya po yung sarili niya para sa mga ba sa mga anak niya.
Hindi mo na siya babalikan talaga kahit na maging fresh ulit siya at mas maganda.
Ay ayoko na po.
Pagdating sa relationship, hindi natin pinag-uusapan kaagad yung pagmamahal. Kasi ano yan eh, yung emosyon na yan ng sabihin natin love, hindi yan yung umpisa. Actually, kung bakit nagkakaroon ng pagmamahal, it's because una, nagkaroon ka ng tiwala at respeto sa taong ito. Ngayon, kung nagkaroon ka ng respeto at sabihin natin tiwala sa taong ito, dun mo masasabi na mahal mo yung taong yun. At pag minahal mo ang isang tao, lahat ng kamalian niya, lahat ng imperfections na sinasabi, kaya mong mahalin yun. Pero pag hindi mo kayang gawin yun, ibig sabihin, wala. Hindi totoo yung pagmahal na pinakita mo. Maaaring sabihin mo, nagustuhan mo lang siya, pero hindi siya umabot sa punto na talagang may pagmamahal na involved doon. Kaya sa atin, maging leksyon nito lalo na sa mga ano no, sa mga single moms or single dads pagdating sa ganyang pagkakataon.
Kumisan, merong advantage, merong disadvantage. Pero ang lagi nating isipin, may mga anak tayo na responsibilidad natin at bilang magulang, maging priority sana natin kung ano yung makakabuti sa ating mga anak at sa ating binubuong pamilya.
At saka yung sinabi mong wag kitang iwan, panindigan kita. Kasi walang nagmamahal sa'yo, wala sa'yo nagsiseryosong babae. Binigay ko, minahal kita, yung sabi mo, mahalin kita, wag kita iwan. Tapos bandang huli, ako lang pala yung kawawa. Sinayang mo yung pagmamahal ko. Sana, kung meron mang babae na darating sa'yo, mahalin ka ng tulad ng pagmamahal ko sa'yo. Pinaglaban sa buong mundo at sa parents ko. Pinanindigan kita, pero sinayang mo. Sabi mo, wag kita iwan. Mas pinili kita kaysa sa ama ng anak ko. Tapos yung pala, bandang huli, pinagsisihan ko. Sinayang mo lang.
Hindi ko masasabing buo eh. Ang pagmamahal na binigay niya eh. Kasi wala siyang paninindigan eh. Late niya na, late, late niya na lang naman na ginawa to eh. Nung nabuntis na siya eh. Kasi nung hindi pa siya buntis eh, ano naman siya eh. Punta siya rin, punta rito. Late niya na naman sa akin na ano eh, na pinakita na nagbago na siya. Kaya lang huli na po lahat eh. Ang hirap kasi, lalo ngayon. Senadora Sir Raffy, salamat po sa naibigay niyo sa akin na tulong sa D N A. Ayun nga po, napagdesisyon ko po at pinag-isipan ko talaga na tama na talaga to. Let go ko na siya. Nagkaroon na po kami ng peace of mind. Nalaman namin kung sinong ama ng bata. Salamat po.
Niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga